Kakaibang luto ng isda ang ating gagawin at lagyan pa natin ng twist para mas lalong papasarapin. Tara, simulan na natin.
So meron tayo ditong mga nasa six hundred grams of fish. Nalagyan lang natin ng salt, paprika, at saka ground pepper. Imamarinate muna natin ang ating isda ng mga ilang minuto. After a few minutes, magpainit na tayo ng mantika. Naglagay lang tayo ng konting asin to check kung mainit na ang ating mantika at ready na para isalang ang ating mga isda. At ito na, ready na ang ating pritong isda. Set aside muna natin at ready na natin ang iba pang mga sangkap. Meron tayo ditong tatlong pirasong saging na saba. Yes po, gagamit tayo ng saging na saba. Balatan lang natin at hihiwain. Gagamitin natin ang oil na pinagprituhan ng isda. Prituhin lang natin ang ating mga saging na saba. And while waiting, hihiwain muna natin ang ating mga spices. Meron tayong red onion, garlic, bell pepper at saka bay leaves. At ito na, ready na ang ating mga spices. Check muna natin ang ating saging na saba. At ito, luto na. Ilagay muna natin sa dahon ng saging para ma-drain naman ang excess oil nito. Sa kawali, naglagay lang tayo ng konting oil. Gigisahin natin ang ating mga spices. Red onion, garlic, at saka bell pepper. But before that, ilagyan muna natin ng ground pepper ang ating mga spices para mag-infuse naman ang flavor nito. At inad na din natin ang bay leaves. Dito nilagay na natin ang ating mga pritong isda at ang ating hiniwang bell pepper.
At ito ang sekreto at nagpapasarap ng ating putahe. Gagamit tayo ng sweet style banana ketchup. Yes po, banana ketchup ang ating gagamitin. Kasi may kunting asim na siya at tamis, kaya balanse na ang lasa nito. Naglagay tayo ng four tablespoons of soy sauce, one teaspoon patis, at saka tubig. Adjust nyo lang mga mommies and taste according to your preferences. Takpan lang natin and wait until na kumulo. Pang-added sarap at tamis, nag-add tayo ng mga nasa one teaspoon to one half tablespoon of brown sugar. Dito, ini-add na din natin ang ating prinitong saging na saba. Mix lang natin para mag-fully combine ang lahat ng mga ingredients. At para pang-added sarap at kulay na din, nag-add tayo ng spring onion. At ito na mga mamis, ang ating napakasarap at bagong paraan sa pagluluto ng isda, ang ating adobong isda sa saging na saba. Napakasarap po nito mga mamis. At siguradong mapapa-extra rice tayo dito. Ito na ang pinaka-the best na parte, ang tikiman time. Tikman natin kung masarap pa ang ating niluluto. At dito mga mommies, kumuha tayo ng pritong isda at pinair natin sa pritong saging na saba. Napakasarap po mga mommies at perfect talaga ang lasa. Nagko-complement ang flavor ng tamis, asim at saka saltiness ng ating bagong putahe. Ayan na po mga mommies. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye!